Hello, hello mga kabakyard! For today's video, kukuha tayo ng rice hull or ipa ng palay para sa Kulot Backyard Farm natin. Mga kabakyard, alam niyo ba kung saan natin ito gagamitin? Sa mga kagaya kong may manok dyan, sigurado ako alam niyo kung ano ang gamit nito sa manukan natin. Panoorin ang susunod na video para sa karagdagang detalye nito mga kabakyard. Hello, hello mga kabakyard! Paano nga ba natin maiwasan ang malangaw at mabahong amoy sa manukan natin? Ito ang karaniwang problema sa isang backyard farm. Ang sa amin mga kabakyard, naglalagay kami ng ipa ng palay o rice hull sa ilalim ng mga kulungan para maging dry ang mga dumi ng manok, para hindi dumugin ng langaw at para na din maiwasan ang hindi magandang amoy. Yan ang ginagawa namin araw-araw mga kabakyard. So mga kabakyard, sana makatulong ito sa inyo. Abangan ang mga susunod pa nating mga video. Thank you for watching!